Sumainyong kapayapaan. Magbigayan ng kapayapaan sa isa't isa. Maraming salamat, aking mga anak. Naririto kayo upang ang bawat isa ay makasunod sa itinakda ng Ama. Ito ang araw ng inyong panimula sa pag-awit ng aking pasyon. Pasyon ng aking buhay. Maraming mga pagtitiis, paghihirap, pag-iinagpis, maraming pangungutya, maraming kasinungalingan, pagpaparatang ng walang katotohanan, pag-aalimura sa Kristo na nariyan sa krus na iyan, na inyo laging pinagmamasdan, na inyong tinatawag sa tuwina. Aking mga anak, lahat kayo ay may krus sa inyong mga buhay. Kakaiba man ang krus ng bawat isa na pasang-pasan sa araw-araw ninyong paglalakbay, nakasama kami. Iyan ay itinadhana na ng Diyos sa bawat nilikha niya. Siya lang ang nakakabatid ng lahat ng iyan, aking mga anak. Kung kaya't huwag nawa kayong mag-aalinlangan pa, aking mga anak. Malao na kayong naririto sa kawang ito. Marahil marami na rin kayong natutunang aral na nagmumula sa aking iniwan sa inyo, na kayo man ang nagpapatuloy sa ngayon, kasalukuyang panahon. Marami kayong napagmamasdang mga kaganapan at nararanasan sa buhay. Di man ninyo nagugustuhan o nagugustuhan man ninyo ito.
na pinahintulutan ng Diyos. Subalit, ang Diyos lamang ang may magagawa sa lahat ng iyan. Pakatatandaan ninyo, aking mga anak, ako man ay ang salita. Salita na nagkatawang tao, pinahirapan ang aking mga pinaglingkuran, kinutya, pinaratangan ng walang katotohanan, at marami pang hagupit na kanilang ipinagkaloob sa Diyos, anak ng Diyos, na tagapagligtas at sumakop sa buong sanglibutang ito. Inako ang inyong mga sala. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, nariyan ang panunuya, pag-aalimura. Nariyan ang walang pagrespeto o paggalang sa anak ng Diyos hanggang sa ako'y binawian ng buhay. Sa mga panahong iyon, na ipanalangin ko pa kayong lahat, na naway patawarin kayo ng Diyos ng kataas-taasan dahil hindi ninyo alam ang inyong mga ginagawa. Naway kung dumating man ito sa inyo bilang mga alagad ng Diyos, o mararanasan ninyo ito sa inyong buhay paglilingkod sa mundong ito, huwag na huwag ninyong tatalikuran ang inyong pinanumpaang tungkulin, pinangakuan sa Diyos. Pagsumikapan ninyo ito, aking mga anak, na mapagtagumpayan, gampanan ng lubusan. Buong puso, nakalakip niyan ay ang pag-ibig ko, pagpapahalaga ko sa bawat isa sa inyo. Kung kayo nga ay mga tapat at tunay na alagad ng Diyos, naway laging nakikita sa inyo mga gawa na inasa sa pamuhay ng bawat isa. Mahirap man, subalit ito'y inyong gaganapin, aking mga anak.
Nasasaktan man kayo, subalit matuto kayong umilag sa mga palaso na nariyan na naglilipanan sa mundong ito, sa mga panggagapi ng mga masasamang elemento at sa mga panghuhusga ng inyong mga kapwa-tao na inyong inaasahan na sila ang magtatanggol sa inyong mga pananampalataya. Kaya't aking mga anak, maging matibay nawa ang bawat isa sumunod sa kalooban ng Diyos. Matatag ang pananalig at pagtitiwala at pananampalataya sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, na maraming himala kayong makakamtan, maraming magagawa ang Diyos at ipagkakaloob na biyaya at grasya at pagpapala. Mga himala na hindi ninyo inaasahan na ito'y isa sa inyong mga buhay. Kung kaya't aking mga anak, hindi lamang sa panahon ng Kuwaresma kayo mapupuno ng pag-ibig, dahil sa lahat ng pagkakataon, yan ay ihingi ninyo ng awa't habag sa Diyos, aking mga anak. Anong, ano man ang mangyari sa inyong mga buhay paglilingkod, ano't anuman ang inyong mga mararanasan, aking mga anak, mapahihintulutan ng Diyos. Ito'y inyong tanggapin. Ito'y inyong ganapin. Naririto kami, handa laging manguna at tumulong sa bawat nahihirapan at nabibigatan. Sa lahat ng mga, mga sakit at karamdaman, sumandig kayo sa kapangyarihan ng Diyos. Panghawakan ninyo ang pangako ng Diyos dahil ito'y inyong makakamtan. Huwag kayong magmadali, aking mga anak, sa mga pangako ng Diyos. Mahabang panahon man ang inyong pagsasakripisyo, pagtitiis at pagtitiyaga, katuwang ko kayo na isa kayo sa aking mga kinatawan sa mga panahon ito. Katuwang ng Diyos na magpapalaganap ng mabubuting bagay, magbabahagi ng mabubuting bagay. Kung minsan man kayo man ay nagkukulang, kung minsan man kayo ay nadadapa, tulad ko, ako'y nagsumikap na makabangon. Ilang ulit akong nadapa, aking mga anak, pasan ko ang krus na mabigat. Kaya't kung ito man ay dumating sa inyong mga buhay, maranasan ninyo Ito'y inyong tanggapin at pasalamatan. Ganon din ang inyong gawin, aking mga anak. Sama-sama kayong mag-ibigan, magpanalanginan, mag-unawaan, magpatawaran, magmalasakitan. Mamalakaya kayo ng mga kapwa ninyo na wala nang ibang inaasahan, tinatawag kundi ang Diyos lamang. Aking mga anak, ito'y magaganap at hindi man kayo panghabang buhay dito sa mundong ito. Dahil batid na ninyo, nalalaman na ninyo kung saan ang permanente ninyong tirahan, aking mga anak. Kaya't magalak kayo dahil ang bawat isa sa inyo ay aking ipinaghanda na ng silid doon sa aking kinaroroonan, doon sa kaharian ng Ama. Hindi pa man ito ang panahon, subalit gumawa na kayo at mag-impok na kayo ng kayamanan doon sa kalangitan. Maraming salamat. Hanggang sa muli nating pagtitipan, iniibig ko kayo, minamahal ko kayo. Sumainyo lagi ang biyaya at pagpapala ng Diyos. Humayo kayo na may kalakasan, humayo kayo na may kagalakan, humayo kayo na may pagkakaisa, humayo kayo na may pagtutulungan. Maraming salamat. Praise Yahweh. Praise Yahweh.
Pero meron tayong